Gusto mo ba na ituring kang prinsesa at mabaliw sa pagmamahal sa ang mahal mo? Sa isang malinis na papel, isulat ang buong pangalan ng mahal mo. Jess Corpus So, halimbawa, Jess Corpus ang pangalan ng mahal mo, isulat mo ang pangalan niya sa isang malinis na papel. Isunod ang sigil na ito. So ganito ang paggawa ng sigil. Yan. Tapos isunod ang orasyon na ito. Tata urata. Marota. So, babanggitin to ng 7 times. Itong pangalan niya, babanggitin ng 3 times siya. Tapos, isinod ang intention. So, yung intention, halimbawa, Jess Corpus, akin ka lamang? Ako lamang ang mamahalin mo ng labis? Tuturuin mo akong prinsesa at magiging sunod-sunuran ka sa akin. So, ganito. Nakasulat ang kanyang pangalan. Tapos yung sigil. Tapos yung orasyon. Kata orata marota. Seven times. Tapos yung pangalan niya. Jess Corpus. Akin ka lamang. Ako lamang ang mamahalin mo ng labis. Ituturing mo akong prinsesa at magiging sunod-sunuran ka sa akin. So, babanggitin nyo ito ng three times. Yan, babanggitin siya ng three times. Tapos sa isang bay leaf, sa isang dahon ng laurel, isulat ang pangalan niya three times. So, name. So, halimbawa, Jess Corpus. So, sulat natin three times. Jess Corpus. Yes, Corpus. So, 3 times isulat ang pangalan niya. Ayan. Three times. Tapos, uh, patungan ng pangalan niya. So, ang, kung ang pangalan mo ay Ana, Ana Marshall, patong niyo yung pangalan niyo sa pangalan niya para na niyo siya Anna Marshall yung kahilingan, kung ano yung gusto niyong kahilingan pwede niyong baguhin yung kahilingan kung may gusto kayong idagdag, pwede niyong idagdag Tapos imbihan natin tong candle. Tapos itong dahon ng laurel, ibalot natin dito. So, paharap dapat sa atin ang pagbalot niya. Yan. Tapos susunugin natin dun sa candle. Yan. Susunugin natin dapat sa candle. May mga bagay nang kukunin sa cellphone. So yung pinagsunugan dadalhin natin sa labas sa malapit sa punto. Tapos, isasaboy natin sa hangin. Paharap dapat sa pinto ng bahay nyo or sa gate ng bahay nyo. Gawin ito for seven days. Ulitin pag di pa tumatalag. So, hanggang po natatapos ang ating ritual for today. Sana ay makatulong sa inyo ang ritual na to. Lalo na dun sa mga hindi ayos ang kanilang relasyon. Maraming salamat!